Hello, welcome back sa aking channel. Albularyo ng Angeles. Nawa ay mapanood nyo ang video kong ito. At ako muli ay magbabahagi ng orasyon, lalong-lalo na tungkol sa usaping demandahan sa West. Baka ito po ay makakatulong po sa inyo. So, ito po ay ibabahagi ko para tulong na rin kay Ma'am Ellen Maneng ng Hawaii, USA. Kasi doon sa meron siyang kaso, yung idedemanda siya ng yung taga rito na sa Pilipinas tungkol sa ari-arian. So ang tunay na may-ari doon ay yung nasa abroad, si Ma'am Ellen Maneng. Tapos yung naghahabol, eh peke yung mga document. So ito po ay baka makatulong po sa iyo, Ellen Maneng ng Hawaii, sa pag-uwi mo rito dito sa Pilipinas upang maharapin mo ang inaakusa sa iyo na kaya hindi raw ikaw ang pinagsanlaan ng lupa. So ito ay makakatulong din sa kapwa ay sa ating mga followers, subscribers, sa mga usaping huwes at abogado. So, yon. Ito po ay apat na orasyon na aking ibabahagi at pagkasunod-sunod. So, yon, baka kayo ay matulungan ito. So, ito po yon ang orasyon. Yan, nandyan. Apat po yan. So, sa mga nagsasabing wala raw akong mga aklat, nagkakamali po kayo sapagkat ang aking mga aklat, may una akong aklat, yung kay Demetrio Sibal, yung mga sinaunang mga gawa, aklat niya. Meron pa ako yung isa, yung AEO, tungkol sa Infinito de Dios na aklat. Ay 500 pages po yun, ganyang kakapal. Sa sobrang luma, ay hindi mo na mai tawag nito, yung mapakli ang mga page. So yun, balak ko lagyan ng mga mas yung tape na malinaw para Maprotektahan ang mga pages noon pag-uwi ko ng Pampanga. Sana panoorin nyo ito na no skipping ads. Tulong nyo na rin po sa akin yan. At ganoon na bago matapos nawa ang aking video ay nakapag-share ka na, like, subscribe, at pakihit po ng notification bell dyan po sa baba. So tara, intro muna po tayo. Hello, good morning po. Welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Naway abutan kayo ng aking video saan man po kayo naroroon, abroad man o dito sa Pilipinas, na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan, walang karamdaman po. Hangad ko lagi ang inyong kalusugan at kaligtasan. At disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip po ng video sapagkat ito po ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga ganitong karununganglihim na content. At nawa ay no skipping ads habang po kayo ay nanonood. <clears throat> Kung inyo po nagustuhan ang aking video, paki-like, share, subscribe, at paki-hit ang notification bell po dyan sa baba para po lagi pong updated sa lahat ng video na aking na-upload. Ano man po ang inyong ginagawa sa kanya-kanya po ninyong gawain. At no skipping ads, bilang tulong nyo na rin po sa akin. At kung gusto nyo po magdonasyon para sa video kong ito, ay makikita po ninyo sa baba ng video ito yung super thanks. At pindutin niyo po yon at kayo na po ang bahala kung magkano po ang inyong idonar. Sa ngayon, ako po ay nasa Molave, Zamboanga del Sur at sa March pa ang uwi ko sa Pampanga. At yon, ano man po ang inyong paniniwala ay aking gagalang, ano man po ang inyong relihiyon ay aking irerespeto. So, galangan at respetuhan na lang po tayo. Shout out sa solid followers ko at subscriber. Maraming maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagsusuporta. Lalo-lalo na sa aking mga channel member na hanggang ngayon ay nandyan pa po kayo upang pangsubaybayan at kahit na po nagbabayad po sa YouTube ay willing po kayo na suportahan ito at hindi niyo po ako iniiwan. Salamat po sa inyo. Salamat po sa kapwa ko content creator ng mga ganitong content. Shoutout po sa inyo. Atin po nawa silang suportahan. Sila rin po ay inyo pong mapagkukunan ng mga kaalaman at karunungan. Ganon din sa kapwa ko Pinoy, abroad man o dito sa Pilipinas, shoutout po sa inyo. Ano man po ang inyong ginagawa dyan. At ganon din sa kapwa ko albularyo, antingero, misyonaryo, at sa lahat ng alipin ng Panginoon, shoutout po sa inyo. Ingat po lagi sa inyong pagmimisyon. Lagi lang manalangin sa Diyos, gabayan, nagabayan kayo. So yun, <clears throat> akin pong isa-shoutout naman. Ayun, siyempre araw-araw ko pong isa-shoutout sa tuwing mag-upload ako ng mga video. Ay akin po na pong isa-shoutout ang mga nag-comment sa bawat video ko. So yun, pupunta muna ako sa aking YouTube studio, mga kapatid, upang kahit pa sa shoutout lang ay mapasalamatan po ko po kayo. So sa mga gusto magpa-shoutout, isulat nyo sa comment section, shoutout po from, para pag shoutout ko kayo, ay may shoutout ko po ang inyong mga lugar. Okay, unahin natin ang shoutout si Ma'am Stephanie Wallis. At anong sinabi niya? Ayun, God bless. Yan ang sabi niya sa channel ko ito at sa akin. Okay, Ma'am Stephanie Wallis, shoutout po sa inyo. Nawa ay nailagay mo yung lugar mo para ma-shoutout natin kasama ng inyong lugar. Okay, Ma'am Milagros Gaborne, shoutout po sa inyo dyan. Ingat po kayo. Ito kay Ma'am Ellen Maneng, shoutout po. Watching from Hawaii, USA. Ito, Ma'am Maneng, yung ibabahagi kong ito ay makakatulong po sa inyo. Lalong-lalo na sa problema mo ngayon dito sa Pilipinas tungkol sa lupa at ari-arian mo. Oh. So tutukan mo po, ma'am.
Bro Mikes, shoutout sa iyo. Odelon Rivera, shoutout po sa inyo. Buds Buddy, shoutout po. Leomar Pabia, shoutout po sa inyo. Ma'am Aniseta Mendoza, shoutout po. Leomar Pabia, shoutout po. Boy Beginner 83, shoutout po. Baguhan lang po siya. So tutok po kayo, Sir Boy Beginner 83. <clears throat> Ragasa L. Rabix, shoutout po sa iyo at God bless. Mama Prinlin Abis, shoutout po. Jeremy Nicdao, shoutout po. Bro Robert Cabunilas, shoutout po. Sir Roger Flores, shoutout po dyan. John Eric Di Magkulang, shoutout po. Sir Marvin Cepeda, shoutout po. Benjamin Magbalot, shoutout po. At Andres Gerkan, shoutout po. Okay, salamat po sa lahat ng mga nag-comment. So sa mga gustong mag-comment at magpa-shoutout, ay yun, lagay nyo lang po ang inyong mga lugar. Okay, itong aking ibabahagi ay bilang tulong ko na rin, lalong-lalo na sa inyo at kay Ma'am Ellen Maning, sapagkat yun nga ay nabanggit ko kanina, inaagaw ang kanyang ari-arian na lupain at mga kung ano pa na naglatag ng demanda yung taga dito sa Pilipinas. Kasi si Ma'am Maning ay nasa Hawaii. So nawa ito ay makatulong sa iyo, Ma'am Maning. At alam ko na mabuti kang tao, matulungin, at malalagpasan mo rin ang inyong problema tungkol sa husgado. Alam ko, alam na mo rin na peke ang hawak ng taong nag-aapila sa iyo. Peke ang hawak ng mga dokumento. So yun, Ma'am Maning, tutukan niyo po ito. At ganoon din sa lahat ng may mga kasong ganito. So, yun. Pwede rin umpisahan ito bago kayo umalis ng bahay. Magdasal na po kayo ng isang Ama Namin, Aba, Ginoo, Luwalhati at sumasampalataya. At okay, at siyempre hingi ka ng gabay sa Panginoon, sa Diyos na may likha, sa pamamagitan ni Jesukristong Panginoon.
Okay, pag nandun na po kayo sa husgado, tapos niyo pong magdasal ng ganon, kahit ito na lang ang orasyon na inyo pong babanggitin. Ito ang pamagat, orasyon para sa pagharap sa abogado, bibigkasin sa bahay at sa harap ng husgado. Okay, yun pala. Ito ay bago lumabas ng bahay. Babanggitin mo ito, itong unang orasyon, at sa harapan ng husgado. Okay, narito po yung orasyon. Recite Dios Pater, Recite Dios Filius, Recite Dios Spiritus Sancto, Dios mio salva me. Okay, pwedeng banggitin ng isang beses at tatlong beses. At pangalawang orasyon ay aking ibabahagi. <clears throat> Orasyon sa abogado at sa demandahan. Pagkakita kay huwes, ito agad ang wiwikain. Palay, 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 presidi tu in favor mio haz que en nombre de tu poder no elige comprender cosa piguna de cuanto les digan los demás. Se debe poner en perjuicio mío haz que sea completa mi victoria. Yan po ang babanggitin nyo. Pwedeng banggitin ng isang beses at tatlong beses bawat orasyon. So ito po yung pangatlong orasyon. Orasyon, tigalpo sa pagliwas sa mga hustisya. Okay, narito na po. Inulum, Noracum, Romacum, Iumacum. Yan po. Okay, yan, tatlong orasyon lang pala ang aking maibabahagi ngayon. So, Ma'am Maning, makatulong po nawa ito sa iyo. At ganoon din sa lahat ng aking followers na may mga ganitong kaso, baka ito po ay makatulong sa inyo. At nawa ay sa mga gustong ganitong mga medalyon, ay baka makatulong din po ito sa inyo at inyong pong magustuhan tulad ng suot ko ngayon. Ito po ay yung Alpha Omega Seal. Tapos ito po yung seal ng Siete Archangeles. Yan po. Malakas po yan. At sa mga gusto nito, Ito ay tatlo na lang. Yung kasa nito po ay protection at pampaswerte. Hindi po siya nakakasa sa baril o sa bala. Ito po ay protection sa mga kulam barang at mga elemento at engkanto at sa mga disgrasya at lalong-lalo na sa negosyo. Kung may katransaksyon kayo upang hindi makahindi, yan, ito po. So, nagtatanong po kayo kung magkano po ito. Ito po ay 800 lamang po. Free shipping na po yan sa 800. So, tatlo na lang po ito. Eh, 10 itong ganito ko, eh, na-order na yung pito. So, yon sa may mga gusto lang ito. So, yon mga medalyon ko nga sa Siete Arcangeles, ay San Miguel Arcangel. Yan po. So, God bless. Maraming maraming po salamat.